Mayroon tayong langka dito. So hiniwa ko na ito. Tinanggalan na natin ng balat at saka yung pinakagitna niya. So, hindi natin tatanggalan ng mga buto. Dahil ito po ay bata pa na langka. Nilinisan ko na to. Pakuluan lang natin para lumambot. Lagay na natin yung pangalawang piga ng gata. Yan. So, bali pangalawang piga po ito. Yan. Takpan ulit at palambutin. Yan, mukhang malambot na to. So, ililipat natin to sa kawali para makapaggisa tayo ng mga sibuyas. Ilipat lang natin sa kawali to. Lagyan natin ng mantika. Use oil lang yung gamit ko dito. Ayan. Maggisa lang tayo ng luya. Saka sibuyas. At saka bawang. Ilagay natin ang tuyong dilis. Saka natin ilagay ang ating pinalambot na langka. So, haluin lang natin. Saka natin ilagay ang unang piga ng gata. Ilagay natin yung pampalasa. 4 cubes. Lagyan natin ng asin. Saka lagyan din natin ng kunting bitsin. Ubos na natin, kunti na lang to. Pahaluin.
So hindi na tayo maglalagay dito mga boards ng pangpalapot dahil malapot na po siya. Dahil sobrang dami po ng gata. Yan, hindi na po tayo maglalagay ng pampalapot. Yung iba po, nilalagyan po nila ng cornstarch, pampalapot. So ako hindi na po ako maglalagay. So ilagay natin yung natirang sibuyas. Ayan. So, lutuin lang natin yung gata niya. Okay, okay na yan. Ayan, luto na po ang ating ginataang langka. Ayan po.